Nandito po tayo ngayon sa Senior Citizen Building sa Pagbilao, Quezon. At tayo po ay makikiamot ng ayuda galing sa DSWD through our beloved mayor. Ayan po. 3:30 pa po yung bigayan, pero masabi nga mas maagap, mas mabuti. Yan. May marami na rin tao. Dumadagsa na ang tao. Siguro mga yan, marami pang bakante. Ito po ang kagandahan dito sa Quezon, eh, sa aming bayan sa Pagbilao. Maraming biyaya. Ayan. Ayan po. Malaking bagay din po yan para sa katulad naming mahihirap. 3:30 pa yung actual na distribution ng ayuda. Tingin ko parang ano eh, bigas, dilata, yan. Medyo napupuno na ho ang bulwagan. Maya-maya pa ng konti, eh, puno na rin. Yan. Okay naman po at aircon yung hall. Hindi kasi nung mainit. Malamig na eh. Makita niyo po yung aking likuran, may mga bakante pang upuan. At patuloy pa hong dumadagsa ang dating ng tao. At nasa harapan po yung mga ipamimigay na ayuda. Yung mga nakabox na yan eh. Maraming salamat po sa DSWD at kay Mayora, kay Ate Gigi Cortez.
Ay, pare! Kumusta? Ay.
Kanina pa daw umaga, naubusan sila ng pera dun sa Ha? Ano pa rin? May stop ni
Ating pong kasamahan sa paglilingkuran, of course, the DSWD, palakpakan po natin. Headed po yan ni Ma'am Magla. At narito rin ang ating ibang staff, kasama ko ang aking pinsan, nakatingin po sa kasama ko. Siya po si Wally. Si Wally, isa rin pong nurse, nag-volunteer para po mas mabilis ang operation. Mamaya gusto niyo ba siya marinig? But anyway, sa inyo po lahat ng mga mamamayan, specifically sa mga taga-barangay Mapagong, magandang hapon po sa inyo lahat.
Good afternoon. Ngayon po ako'y nandini sa Senior Citizen ay.